kasi mababa eh laki ng tiyan. Huy grabe, uhangtang din, no? wow, mga guys, ang ano, mataga Naga City. Oh, ayan. Di pa rin tapos nang parang hindi na giningyan sa loob. Ah, parang wala po ano? siyang alam sa tubig na nilaport. Tapos dito, paggigi maglalakad. Ay dito hanggang dito ang tubig oh. Ang bango ba Ay hanggang niyan ang tubig. Ano nga hanggang dip-dip hanggang dip-dip pala ini. Bumaba. Ano nga hanggang... deep -deep. Buma ano, mga Isang linggo pa nga ito. baka ano Yan oh. lang 'yung nagtagal ng big. Ayun oh, 'yan ang baka lang. Yung yung taas 'yun. Oh 'yun. Grabe ang taas ng baha. Paikon talaga. Dami ng basura oh. Yan din sa gasoline station. Wala na. Wala pa rin bang kuryente dito? Wala. Oh, kasi magkukuryente nga naman sila. Ayan o. Oh. Grabe baha pa. Baha. Naga City is still flooding guys. Oh. Ayan na opo yan, yan? bibigay bibigay